O, mga Dabarkads, o, kaya pala, ito sa kanyang bibig na mismo nanggaling. O, eh, mukhang ito nga yung dahilan kung bakit ganyan na lang kaingay ngayon itong si Anjo Yllana at nagawa pa niyang traidorin at tirahin below the belt, okay, yung kanyang matagal na kasama. Ang tawag nga niya ay parang naging tatay-tatayan niya itong si Tito Sotto. O, ang dahilan, dahil sa politika, dahil sa kanyang ambisyon na maging senador at sa kanyang ambisyon na makasama. Parang audition yung nangyari. Parang audition para makasama sa PDP o sa grupo ng mga Duterte na tatakbo sa 2028. So ang aga namang magsimula nitong si Tikboy. Panoorin po natin itong video niya mula sa TikTok. At ayun, basically inamin niya talaga <laughs> na yan yung kanyang plano at yan yung kanyang iniisip sa ngayon.
Isa na po akong DDS at susuportahan ko, tumakbo man akong senador o hindi, si Vice President Sara Duterte. At pag tayo nanalo rin sa Senado, pag tayo po'y nakuha at tumakbo at manalo, ay ipaglalaban ko rin po na ibalik dito si dating Pangulong Rodrigo Duterte. At kung pwede, house arrest na lang siya sa Davao. Kaya yun po yung aking message sa taong bayan. At sana ay tanggapin ako, sana ay tanggapin ako ng Partidong Duterte.
O ayan, nakita nyo po mula mismo sa kanyang sariling bibig. Okay? Ito pong channel na to, itong Showbiz channel, as much as possible, ayoko pong haluan ng partisan politics, di ba? Kasi lahat tayo dito, Dabarkads. Di ba? Kahit ikaw ay pro Duterte, pro Marcos, pro Leni, kahit ano ka pa, welcome ka dito. Kasi ayoko nang haluan pa ng politika dahil magulo na eh. Yung ibang mga channel ko, magulo. Hayaan mong doon na lang yon. Di ba? Pero ito kasing ginawa ni Anjo, it is more than just politics eh. Ito yung, kumbaga tayong mga Pilipino kasi marunong tayong tumanaw ng utang na loob. Importante sa atin yung pakikisama, importante sa atin yung pamilya, di ba? At nakakalungkot lang na magawa mong traidorin, okay? Magawa mong pagsabihan ng hindi maganda yung isang tao na for how many long years ay naging mabuti sa'yo. Nabigyan ka ng maayos na trabaho, di ba? 21 years na sa Eat Bulaga siya. Kaya nga alam daw niya lahat ng mga nangyayari diyan, di ba? Eh ako, regardless pa kahit ano ka, DDS ka, pro Sara ka, sa akin Secondary na lang yun eh. Sa akin, wala namang problema kung nandoong side siya, kung yun ang pinili niya eh. Kasi kumbaga buhay niya yan eh. Kung yan ang paraan para maging senador, 'di ba? Na yung kanyang ambisyon maging senador, kung yan yung paraan. Eh, kasi yan din yung strategy ni Rowena Guanzon. Yan din yung strategy nila si Kiko Barzaga, di ba? Yan din ang strategy nila para sumikat, makilala at mas lumakas yung kanilang political career, di ba? So, sa akin, ginagawa ni Anjo, hindi bago yan. Pero yung paglaglag mo, di ba? Yung pag-away mo doon sa tao na nakatulong din naman sa'yo, 'di ba? At sabi nga niya, very close daw siya kay Vic Sotto, very close siya kay Joey De Leon. Parang tatay niya, si Tito Sen. Napanood ko yung isang interview kay Aiko eh. O, sinabi niya lahat 'yon, di ba? Tapos ganyan gagawin mo. O, tapos ang laking kumbaga ano eh, ang dami mong pwedeng tirahin, ang dami mong pwedeng batikusin na kung ikaw ay nasa DDS, di ba? Pwede mong ano, lahat sila Romualdez, sila <laughs> Zaldy Co, sila lahat ng mga nasa admin na department heads, lahat 'yan. Sila Vince Dizon, sila Jonvic Remulla, lahat 'yan, tirahin mo lahat. Di ba? Bakit mo uunahin yung someone na very close sa'yo? Di ba? Ito pa yan eh, ito pa yan eh. Sinasabi ni Anjo, boses siya ng tao, boses siya ng masa. Laban siya sa against corruption, di ba? Yun ang kanyang sinasabi. Siya ay kakampi ng taong bayan laban sa korupsyon. Ito, tatanong ko kay Anjo, o kaya mo bang batikusin si Senator Jinggoy Estrada na ngayon, nung Napoles, siya ay may kinakaharap na kaso? O ngayon, sa flood control, mukhang meron na naman siyang kakaharapin na kaso. Yun ba kaya mong batikusin? Di ba? So doon pa lang eh, medyo mababasag na eh. Di ba? Bakit si Tito Sen ang tinututukan mo, pinupukusan mo? Di ba? Sa akin yung ano man lang eh, yung konting utang na loob. Di ba? Maintindihan naman ng tao eh. Maintindihan naman ng DDS yan eh. Kung, siyempre si Tito Sen, eh, kumbaga iwas na lang ako dun sa mga, kasi kumbaga may pinagsamahan, may ano eh, may personal eh, may personal na pinagsamahan eh. Kaya sa akin talaga nakakasama talaga ng loob, di ba? Na you would betray someone dahil lang sa ambisyon mo na maging senador, dahil sa parang audition ito para makapasok ka sa grupo ng mga Duterte. At siguro dahil doon siya maraming alam, doon siya merong ano, kasi dahil matagal niyang nakasama, kumbaga yung for 20 years trusted ka nila. Sinabi mo nga, sinasama ka kung saan saan. Yung trust na binigay sa'yo, sisirain mo lang para lang sa ambisyon mo. At sa mga Pilipino, napaka-ekis nun, di ba? Kumbaga nasira ka na doon sa mga dati mong kaibigan sa Eat Bulaga dahil dyan sa ginawa mo. O eh, sa akin lang, pati sa maraming Pilipino, eh, ekis din yung ganyang klase ng ano. Kahit pa pro Sara ka, kahit pa DDS ka, hindi rason yun eh para traidorin mo yung mga tao na malaki yung tinulong sa iyo at wala namang ginagawa sa iyo, kasi wala naman silang ginagawa kay Anjo talaga. Si Tito Sen, wala naman talaga. Kaya sana sa akin ay tingnan natin kung saan pupunta. Sabi niya titigil na daw siya against kay Tito Sotto. Tingnan natin kung saan papunta yung story na ito. So tuloy-tuloy lang po yung ating pagva-vlog. See you po sa next video, mga Dabarkads. Bye-bye.